Naka kita sang mangga. So, ayan, hindi siya masyadong ano, 'di ba? Hindi siya masyadong ma mababa. Ay, hindi siya masyadong mataas. So, kayang-kaya natin siyang akyatin. You're a part of me. So, wala naman nabilin, te.
Ara pa na. Dito sa tuyong-tuyungan ho.
Ara, oh, ara, dali siya.
Ito pag ido. Hmm?
Ari, ari siya, ari siya, ari siya. Purya bali. <laughs>
Doon ka nubo mo sa bagsakan mo.
Ari siya nami, tani. Oh, kaya hindi ko siya pag, ano, sion. Ipungpungon ko lang siya. Stop, stop mo, te, para hindi masyado ma... Mga tapos na ni gali mamunga. Ano na lang, ne? Mga bilin na lang. Kay ano na siya, oh. Tapos na.
Oo. Uy, eh, baka mahulog sa akon.
Hindi siya namin kanon kay nga, ah. Ano na talaga siya, magulang na.
Lalaya po ngango. Para.
Ay!
Ah!
Sayang.
Ay, sus, ah, nakibot ko na.
<laughs> Natanggal sa pungango, kanugon.
<laughs> Nara pa?
Oo.
Agoy, agoy, ano naman?
Sayang, nami-nami sa iya ba?
Uy, do kagamay na sa ginatungtungan mo. Ayuhan na mo tiil. Ayan. Ay, kadako-dako. Kadako-dako, ayan. Yun, ang laki. Ayan.
Nami-nami bala sa iya, oh. Hindi lang tani maano. Matanggal sa pungango. Dalagko bala, ti.
Lalaguan dito. Ito yung nakabitan ko sa dati ng ano eh. Yung nag-viral na Nag-viral na mo ni Chrislyn sa ano, Patreon. Nga nagkalat. Dumdum ka?
Ha?
Gaduyan kami di nga duwa.
Dire?
Oo.
Dire sa mangga?
Mm. May arak gibutangan ko duyan.
Ang abi mo nga ako nga nga video to nga gin gin ano mo man, ikaw to nag-video eh. Wala ko to ginbura. Pag ano, pag may pungango pa.
Pongpong. Gani. Mm.
Tiyo?
Kaya nga, pag abot sa dalom. Wow.
Ang ganda. Look, guys! Ang ganda! Maniba lang talaga, oh. Mm. <laughs> Yeah. Nami-nami sa iya. Oh, di ba? Mm. Pungal. Daw mo na tsura ko. Te! Lakat na ta. Ay, imo ni siguro.
Sige, imo na.
Ay, dala. Ako na lang madala. Yay!
Lakat na. Sige.
Ara pa gid oh. Damo-damo pa gid bunga ngayon sa sa ano. Sa kahoy.
Mm. Dalawa.